Uy, magandang hapon. Tahimik yung mga ano, tahimik yung mga namimili ngayon, ah. Ang dami ko pang hiniwang gulay. Parang walang bawas, oh. Ito lang, oh. Punong-puno pa. Napakarami, aba. Daming kamatis, tumpok na lang kamatis. Napakatahimik ng mga tao, customer, wala. Ah, Nay, bili na, Nay.
Ano ba sili mo?
Siling green po.
Oo.
2.5. Sige, Nay, kuha, pili ka na lang dyan. Oh, grabe yung sili ko, dami pa. Wala, parang walang bawas yung paninda ko ngayon. Tahimik yung mga mamimili. Ay, ay, ay. Grabe. Napakatahimik ng mamimili, aba. Pakbet ko ngayon, walang bawas, ah. Ay, ako. Oh, paki-share ng video. Suportahan nyo ako. Paki-subscribe na rin yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa aking YouTube channel. Paki-subscribe nyo lang po para lumago po yung ating ano, gulayan. Yan lang pag-asa natin. Tulungan nyo ako, mga idol. So yun, maraming salamat at magandang hapon. Napakatahimik ng mga namimili ngayon. Walang katao-tao dito, oh. Malinis. Sige, good luck.